So yun. Dahil hindi tayo naka, I mean, nagbago yung schedule ko. Pero makikita nyo sa title na naiwanan ng barko. Paano lang yun? Um, clickbait lang. Pero totoo niyan, hindi tayo natuloy doon sa isang barko dahil nga sa kagabi, na-explain ko na rin kanina. Ibig sabihin kagabi, may um, last minute na changes na kailangan kong pumunta doon sa barko na yon na nasa Iceland ngayon, isa sa mga barko namin. Okay.
Are you waiting for someone?
No, it's only me.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby,
So, dapat ngayong araw na to, magjo-join ako sa Seabourn Ovation. Kaso, kagabi may uh, last minute changes. So, instead na magjo-join ako ngayon dito sa Barcelona sa Seabourn Ovation, pupunta na lang ako ng Iceland bukas. So, pa-travel tayo ng Iceland bukas para mag-join sa ibang barko naman. Last minute changes.
ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stay.
So maghahanap ako ng K F C dahil gusto kong kumain ng chicken wings. So maghahanap tayo nasa may Plaza Barcelona, doon pa banda. Saka konsumo na rin natin mamaya habang nagtatrabaho tayo. Tayong gagawin eh.
Oh, Baby, you give me ice and fire.
So ito yung Plaza Barcelona. So malapit na ito sa may hotel ko.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You
Ganda, no? Diba? Oh.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Mukhang mas maganda pa yung plaza ng M'lang, you know? Diba? So hanapin natin yung K F C dito. Dito tayo tinuro ng Google. Google Maps. May naamoy na ako ng chicken, ah. Pritong manok. Saan kaya dito? Ooh. Saan ang K F C? Yun, nagpakita rin. K F C. Alright. So ito, K F C guys.
So, meron tayong chicken wings, saka chicken strips. Mm. But, may fries tayo na may bacon. Talagang eleven euros. So, yun. Dahil hindi tayo naka, I mean, nagbago yung schedule ko. Pero makikita nyo sa title na naiwanan ng barko. Paano lang yun? Um, clickbait lang. Pero totoo niyan, hindi tayo natuloy doon sa isang barko dahil nga sa kagabi, na-explain ko na rin kanina. Ibig sabihin kagabi, may um, last minute na changes na kailangan kong pumunta doon sa barko na yon na nasa Iceland ngayon, isa sa mga barko namin. So, travel tayo bukas. So, nag-extend ako ng isa pang araw dito sa hotel. Then, bukas, ta-travel tayo ng Iceland sa may Reykjavik. Sa Iceland na walang ice. So, sa ngayon, dahil yung mga bata nagme-message na, si Missus nag-message na yung mga bata sa Unlivings daw. So, bigla akong nag-crave ng nag-crave ng K F C. So, as usual, nasa mga fifteen to twenty minutes walk na naman ulit papunta sa, galing sa hotel ko papunta dito. So, yeah, ganun talaga. Ang klima ngayon, napakainit din, para kang nasa Pilipinas. Pero pag winter naman, talagang malamig. Kaya sa atin na wala tayong winter dyan. Baha meron. So, ingat na lang pala sa mga ano, yung mga nabahaan dyan. Sana okay. Yun lang, kahit saan ka, <coughs> kahit saan ka pumunta, sa mga areas dito sa gilid-gilid, maamoy mo yung ano, marijuana. Legal yata din dito eh, yung marijuana, yung consumption ng marijuana legal. Not sure ah.
So travel na naman tayo guys. Punta naman tayo ng uh, Iceland. So mag-take over muna tayo doon ng Provision Master's job. Maybe two weeks. Two weeks lang siguro. Then titingnan ko kung saan ako pupunta sunod.